Lumilikha ng buzz ang dokumentaryo ni Baby Ruth Villarama sa West Philippine Sea. Si Baby Ruth Villarama ay pumasok sa chat. Itinaas ng award-winning filmmaker ang bar para sa Puregold CinePanalo Film Festival dalawang libo at dalawampu't lima sa kanyang entry na Food Delivery, Fresh from the West Philippine Sea, na pumukaw ng online buzz sa mga social media users na hinuhulaan ang mga parangal para sa dokumentaryo. Ayon kay Villarama, ang pelikula, na tumutukoy sa patuloy na maritime tension sa pagitan ng Pilipinas at China, ay tungkol sa empatiya. Nais naming maunawaan ng madla na ang soberanya ay hindi lamang isyong pampulitika. It's a deeply personal one for every Filipino, Villarama pointed out, mula sa mga mangingisda na itinaya ang kanilang buhay upang mapakain ang kanilang mga pamilya, hanggang sa mga tauhan ng Coast Guard at Navy na naghahatid ng pagkain sa mga sundalo sa malalayong outpost. Ang paghahatid ng pagkain ay naglalarawan ng pinagsamang pagsasakripisyo at ng sama-samang pagmamahal na mayroon tayong lahat upang protektahan ang ating pamumuhay. Sa pagtalakay sa gayong sensitibong paksa, tinukoy ni Villarama ang paghahatid ng pagkain bilang isang pelikula tungkol sa pagkakaisa, sakripisyo, at diwa ng Pilipino na naglalayong bigyan ang mga manonood ng Cinepanalo ng pakiramdam ng empatiya at koneksyon sa mga individual na kung minsan ay nakaligtaan sa pakikipaglaban para sa ating pagkain, at dahil dito ang ating soberanya. Noong Martes, inilabas ng Cinepanalo finalist ang opisyal na teaser para sa kanyang entry na nagsasabing, "Atin ang West Philippine Sea." Pero marami pa rin sa kababayan natin ang naiipit sa kaguluhan dito. Marami rin ang gustong tumulong. Nagsisimula ang teaser sa isang larawan ng isang simpleng bangkang pangisda na umuugoy sa mga alon ng karagatan. Iyon ay hanggang sa sumisid ang kamera sa tubig, na nagpapakita ng napakaraming bilang ng mga isda at hudyat ng napakalaking strain na inilagay sa mga mangingisda na naatasang manghuli sa kanila. Ang teaser pagkatapos ay lumipat sa isang mas mapanganib na graphic, dalawang bangka, isang fishing boat at isang Coast Guard ship, na parehong may hawak na watawat ng Pilipinas bago magtapos sa pamagat na parirala, "Fresh from the West Philippine Sea." Pinakakilala si Villarama sa kanyang dokumentaryo na Sunday Beauty Queen, na ginawaran ng pinakamahusay na larawan sa dalawang libo at labing-anim na Metro Manila Film Festival. Bukod sa Sunday Beauty Queen, si Villarama ay may mahigit isang dekada ng karanasan bilang producer at documentary filmmaker para sa local at international news organizations.
Marami sa mga co-produced na dokumentaryo ni Villarama ay may kamalayan sa lipunan at naipakita sa mga internasyonal na pagdiriwang tulad ng Cannes, Berlin, at Venice. Bukod sa kanyang karera sa paggawa ng pelikula, si Villarama ay isang magaling na estudyante na nakatanggap ng master's degree sa Cinema Marketing at Distribution mula sa Birmingham City University sa United Kingdom bilang bahagi ng napakakumpetensyang programa ng Chevening Scholarship. Dahil sa kanyang mga pagsisikap, natanggap niya ang dalawang libo at labing walong U K Global Alumni Social Impact Award para sa kanyang mga pelikulang tumutugon sa mga ideya ng migration at modernong pang-aalipin. Sa kanyang bakanteng oras, naglilingkod si Villarama sa lupon ng Directors Guild of the Philippines, National Commission for Culture and the Arts, Cinema Committee, at sa Voyage Studios and Film Producers Society, na lahat ay naglalayong itulak ang mga direktor na Pilipino sa mas mataas na antas. Sa resume na tulad niya, malinaw na isa si Villarama sa mga paboritong manalo ng maraming karangalan sa dalawang libo at dalawampu't lima Puregold CinePanalo Film Festival. At sa paglabas ng teaser na Paghahatid ng Pagkain, malinaw kung bakit makakasama sa Food Delivery sa full-length na kategorya ang All Saints Day ni J P Habac, Journeyman ni Christian Paolo Lat, Journeyman ni Christian Paolo Lat, Sepak Takraw ni Mes de Guzman, Kolov ni Jill Singson Urdaneta, Fleeting ni Katsi Catalan, Salumer, at Taraskili ni T M Malones. Bukod dito, dalawampu't limang student directors ang maglalaban-laban sa annual Student Shorts category ng Puregold CinePanalo. Magaganap ang dalawang libo at dalawampu't lima Puregold CinePanalo Film Festival sa Gateway Cineplex, labing walong sa Cubao, Quezon City, mula Marso labing apat na tandang bawas dalawampu't lima.